Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Na may nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong bagay na wag na wag gawin ng isang babae kapag galit siya kay mister. Ang una mga kasawi is wag papalayasin. Tandaan niyo mga kababaihan, kapag tayo ay galit sa ating mga asawa, wag na wag niyong papalayasin ang inyong mga asawa. Alam niyo ba kung bakit? Kasi may tendency na baka hindi na talaga bumalik sa inyo ang isang lalaki. Kasi iba ang kanilang utak kapag ka sila ay pinapalayas ng kanilang mga asawa or jowa. Kapag ka binibitawan natin ito is iba yung kanilang mindset, iba yung kanilang pananaw. Minsan kahit na ayaw nila na talagang lumayas, kapag once sa pinalayas mo sila ay paninindigan nila. Kasi dahil baka iniisip nila na hindi mo na sila mahal kaya pinapalayas mo sila. Ating una na wag na wag gawin ng mga kababaihan. Ang pangalawa mga kasawi is wag na wag tatapunan ng mga bagay. Ayan. Alam nyo ba ang mga misis, kapag kagalit na galit kayo, wag na wag kayo maghahagis sa inyong asawa ng baso, pinggan, at kung ano man ang bagay na pwedeng mabasag sa harapan nila or babasagin mo sa kanila. Kasi alam nyo ba kung bakit mga kasawi? Iba kasi yung reflection nun sa isang lalaki dahil feeling nila ay wala na silang silbi. Feeling nila ay wala na silang karapatan sa tahanan mo kasi lahat ay pinagbabasag mo sa harapan nila or tinatapon mo sa kanila. Feeling nila ay wala na silang silbi kapag ka eto yung ginagawa sa kanila ng kanilang mga asawa. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is huwag mong ikukumpara sa iba. Lagi mong tatandaan kapag ka ikaw ay galit na galit sa asawa mo, wag na wag mong ikukumpara si mister sa ibang lalaki. Kasi alam nyo ba kung bakit? Baka maisip ng mga mister na talagang hindi ka pa nakamove on sa iyong ex or hindi, at nagkakaroon ng doubt sila na ikaw ay nanghihinayang. Kasi baka isipin nila ng isang lalaki na ikaw ay hindi pa nakamove on doon sa iyong ex na yon. At higit sa lahat, wag na wag mong gagawin yon. Alam nyo ba kung bakit mga kasawi? Iba kasi yung iniisip nila. Baka iniisip nila ay nanghihinayang ka na dahil sila yung pinili mo or naging maganda yung buhay mo dahil sila hindi nila maibibigay yon. Kaya ang ginagawa nila ay nag-iisip sila ng hindi maganda kapag ka eto ay ginawa mo sa mga kalalakihan na asawa nyo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. Pero hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan mga kababaihan, wag na wag niyong gawin ito yung una, pangalawa, pangatlo natin. Alam niyo ba kung bakit? Maghunos dili kayo. Pag-isipan ng mabuti bago kayo gumawa ng isang desisyon. Kasi minsan, kahit ayaw ng mga kalalakihan, ang ginagawa nila is pinaninindigan na nila Para naman magkaroon ka ng lesson learned sa ginawa mo para sa kanila. Kahit na minsan mahal ka ng isang lalaki is napupuno din kasi dahil sa mga ginagawa mo sa kanya. Kaya lagi niyong tatandaan, bago bumitaw ng isang salita or sigawan or ikumpara sila, kailangan isipin mo ng mabuti kung eto ba ay tama or hindi. Para naman hindi magkaroon ng sama ng loob sa isa't isa hanggang makikimkim nyo kapag lagi nyong ginagawa ito sa isa't isa, mga kasawi. Ayan lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.